Kita nyo mga idol, yung ating nakikita. Nandito tayo ngayon sa Labi River sa Bongabon, Nueva Ecija mga idol. Dito tayo napadaan dahil papunta tayo sa Taas na Bato sa Dingalan mga idol. Isang resto to, Gina's Grill. So para ma-experience lang natin yung pagkain nila.
Ay, pinyamal na. Okay. So, wala kanyang yan. Ano, wala na mga luwang puntalan din. So, saan nagpunta? Amerika ka ba bo?
Oh, wala.
So, ayan. Dito tayo sa loob. Check natin. Breakfast, ha? Lunch dinner na to. <laughs>
Pagkatapos nga ng ilang minutong paghihintay mga idol at gutom na gutom na kami sa biyahe, ito nga, nagsidatingan na yung aming pagkain. At ito, titikman na nga natin isa-isa. So ayan yung order namin mga idol. Fish fillet, pork, liempo, then ito yung tinatawag nilang lamaran at saka yung pork barbecue ulit. Ayan, yan yung lamaran mga idol. Parang tuna na makapal yung balat pero ang sarap. Ang sarap ng lasa. Tapos umorder din kami ng sisig at saka yung shrimp. Ayan, sarap din. Tapos ito yung sweet and sour pampanot daw yan mga idol. Tawag nila dito sa isda nila. Tsaka yan, meron din na paset para kay paring Eric, pampahaba ng buhay mga idol.
Tapos na kumain mga idol. Ayan, yung diyan kami kumain. So, papunta kami. Du, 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 du. Layo, layo. Ayan, pupuntahan namin. Ayan, nag-aayos pa sila. Okay. Oh, here you go. Our lead man, Eric G. Galura. And
Yan, pagkatapos nga nung aming lunch na umabot na ng alas 2, alas 3, pupuntahan namin yung sikat na sikat na tower dito at saka yung Pacific View mga idol. So, samahan nyo kami. Tara, let's go, let's do it!
yun oh. Ganda!
Ito na yung pinaka-scene ng Pacific view natin mga idol. So mapapanood nyo to sa next vlog natin, sa next video natin para may hintay naman kayo kahit paano, di ba?